People are not always going to be there. Kaya learn how to handle things on your own. Maricel Butad po, isang maceskartesabuhay. Marami sa atin ang talagang parang kampante na merong mga taong palaging nandito sa atin, palaging sumusuporta sa atin, palaging andyan sa atin talaga. But at the end of the day, lahat po ay hindi talaga forever. Maaring na-encounter natin sila ngayon, lalo na sa family natin. So, wag masyadong makampante na always silang nandyan sa atin. Kaya, gusto kong i-share sa inyo na kailangan matutunan din natin na mag-handle mismo sa kung ano man yung mga sarili natin. Ako talaga is bata pa lang na mindset and siguro dahil may pangarap, nasanay na na malayo sa family, lalo na po ako sa magkakapatid namin. Nasanay na kapag walang pasok or bakasyon, ako po ay nasa trabaho. And sinasanay ko actually yung sarili ko na mag-handle sa sarili ko na naniniwala kasi ako na hindi sila forever na nandyan. So, whatever it takes man, no, na ginagawa ko, sakripisyo na madalas pag may mga okasyon, pag may mga special event sa family namin, ako yung madalas wala. But the problem is, parang sa sobrang sanay na, namimiss ko yung family ko, pero umabot sa point na para bang mas lalong pinipili ko yung sarili ko at kumpara doon sa umuuwi kapag may event. Namimiss ko po yung family ko, pero minsan nasobrahan din talaga sa yung sanay na na malayo sa family. But the solution is, dahil nga sa kinagandahan ngayon, meron ng social media, so may video call, may chat na, so madali silang makausap. And hindi naman every year umuwi kami, pero umuwi din talaga kami for the special event, hindi man lagi. Kung New Year, so hindi pa ako gaanong nabanding ng family ko pagdating sa New Year. Madalas, lalo na nung single pa ako, mag-isa lang ako lagi sa New Year, ganun. So, sobrang sanay na, na-handle ko na yung sarili ko na if ever na wala man talaga yung mga tao na mga importante sa akin, nahahandle ko pa rin yung sarili ko. So, gusto ko lang i-share sa inyo na huwag tayong makampante na andyan sila lagi. Lalo na kapag sa parents, minsan sobrang kampante tayo na nandyan lang sila lagi, tagaluto natin, sila mama at papa natin. Tapos kung may pangangailangan tayo is andun sila, handang tumulong sa atin. What if lang, no, na wala na sila sa mga tabi natin? Ano na yung mga posibleng mangyari sa atin? So kailangan ngayon pa lang is ma-handle na natin ang mga sarili sari-sarili natin, 'di ba? Matutunan natin na kumita ng pera ng sarili natin, tapos basta dumiskarte sa sarili natin. So yun lang naman ang gusto kong i-share dito, no? Dahil naniniwala po ako na talagang kapag alam mo kung paano i-handle ang sarili mo, paano ka dumiskarte, pagdating ng araw na iiwan ka na nila or kumbaga hindi naman na talaga tayo magbabato dito. So at least, 'di ba, kaya nating humarap sa buhay at syempre sa gabay ng Panginoon, 'di ba? So kaya nating i-handle ang sarili natin, but kailangan din natin talaga as always ng gabay ng Diyos. Yun lang, at join ka na pala sa ginagawa kong community, ang Masiskarte sa Buhay. Ayun. So tinutulungan natin ang mga Masiskarte sa Buhay content creator na kung hirap na hirap ka ngayon na makapag-launch ng iyong gustong brand or gustong produkto, well, tulungan tayo dyan. Kaya eto yung community na para po sa ating mga Masiskarte sa Buhay. So, bago ko tapusin ang video na to, no, na kung ikaw kampante ngayon, ako na mismo ang nagsasabi sa'yo na kailangan mong matutunan na i-handle ang sarili mo. So, wag mong biglain, proseso din naman to, pero wag mo nang antayin na aabot pa yung point na pagsisisihan mo na hindi mo kayang diskartihan at humanap ng sarili mong hanap buhay. Iwasan na yung pagiging palaasa kasi hindi sila forever nandyan sa atin. Yun lang, always remember that success starts when you decide to begin. Bye-bye!